Hi, good morning. Ah, andito tayo ngayon sa dalampasigan ng Punta Gracia. Ah, magandang panahon ngayon, wala nang alon, wala nang wala nang hangin. Andito tayo ngayon, baka sakali maka ah, makakuha tayo ng ano, pan, pangulam ba? Makabili tayo ng pangulam. Andito ah, mangingisda nagdatingan na eh, sa mga palad wala silang nahuli. Uh, liligo. Eh, malinaw na ang ano. Ito, nainggit nga ako. Gusto nga akong maligo pagbalik namin. Ito, ito yung mga paa ng habagat. Kawawa naman. Ito. Ito, Kagawad Benji Apos. Ito, may bangka di motor, may bubong ito. Balang araw ganyan ang gagawin ko sa pag nagkaroon tayo ng bangka. Lagyan natin ng bubong. Ito yung mga mangingisda sa Punta Gracia na nililinis nila yung bangka, bangka nila. Ito yung mga pinsan ko. Ito yung ito yung pinsan ko at saka kapatid ko. Uh, ito yung siya, siya ang sinasakyan ko pa nagpunta ako dito. Uh, hiniram ko yung sumakay ako sa motor niya. Bong, kaway ka para makita ni Pridi. <laughs> Do, pinakaway ko tikbong para makita ni Pridi ba? <laughs> Ito, ito naka ano Pre, Pridi nakahuli siya konti lang. Oy, may buntag manang Lita. As, asa, asa ka? Ma, ma masol ka niya? Binli, binli ko unsa may isda makuha nimo? Ha? Kano sa? Ah, ugma. Unsa man mga isda imong kukuha diyan?
Klase raman.
Diha sa kuan ka, diha.
Tulay.
Tulay, sa ubos. Pero na kay baruto.
Sa ibabaw gyud, tulay mo tungtong.
Ano si babaw? Ah, mao.
Tungtong.
Ay, maayo. Nya, nakakuha po ka.
Kakuha man ko diya, latan, budbod, ay bugaong.
Oh? Tagdaghan pod. Tag tag pila kilo pod.
Nasab. Pero kay may makinda, labi na malagakag pante.
Oh, tugaw, matugaw.
Na, tugo kayo mawa.
Oh. Ma Marites Batikan? Asa man to siya?
Batikan Pisco. Dito man to primero sa pan. Eh, di nakita ng mga Arabo,
Saudi.
Saudi. Kanya ni balhin naman siya, tuwan naman kuno sa bisa pa nila kita na Diyan na bitaw ng sakop na sa Amerika, sa anangan.
Oh. Ah, wala na sa Middle East.
Wa na. Kung na,
Na pa uh, manawagan ka para ma
oh, kung asa siya dapita, uli siya dire.
Oh. Wa pa de kuli.
Wa, sukad itong pag-abroad niya.
Pila na katuig karon?
Namuunom naman siya siya karong katuig.
Pero napa napa mo kontak.
Wa na, karon, wa na.
Ulo. Oh.
Wa na kontak na mo karon. Sukad atong nasuko siya siya nga sa siyang bana.
Taga di man bana niya.
Taga Binlaw.
Na kuha pa sila karon.
Ambot ka na kuan ba kay nag-away-away man to sila.
Oh.
Kay tungod ani lagi abusadong bana bitaw. Kung makakwarta murag hari na siya.
Ah. Uh, sama pala palahubog.
Paabusar bitaw abusar Lahubog kayo, sugarol man yun.
Nako. Eh.
Kaya mao na nang iyang mga anak karon nga lima ka buok kay na may kaluha. Kay kuha pa makaluha ay naupat ra unta.
Asa man karon mga bata?
Tuwa sa iyang amahan.
Ma, wa ba kuan, wa ba pasagdi o
Kasi wa man tingali kay naaraman siya diha kay naman po iyang inahan po ni kuan sa laki.
ah, na, nasa sila ka yung balay.
Naa kanang marites din na padang nga kwarta kay baba babae niya wa mahuman pa kuno kay unsa man kay pirmi malagi hubog.
Hmm. Ah, oh, oh sige, mana manang mana, manawagan ka kasi kasi pangan.
Marites Batikan Pisco.
Marites Batikan Pisco. Ingna kay makita niya ni.
Napauliw na sa siya mabstane yung mga anak.
Ah.
Paulion usa para
O pauli on bahala nag mubalik siya basta makauli siya.
ah pero wala ka, wala ka makahibaw asa lugar siya.
Wa lagi sa bisa ako dapita oy gikuha man tugod siya sa iyang higagaw sa iyang bana.
Marites Batikan Pisco.
Isko.
Okay. Uh, sige Marites, kung mapanood mo tong uh, video ni mama mo.
Mupauli usa ka dire aron makuha nimo imong mga anak.
Oh. Oh, kay kawawa na mama mo ito, matanda na. Nag ano, nag-alala sa iyo kung nasaan ka na ngayon.
Saan na karon.
Kung asa ka na karon. Oh, para ato ni ipaabot kay ipa-upload mo na ako niyo niya.
Oh. Ting ko nga sa mga karon kuan ang imong mga anak.
Oh.
Uwa ka galing kuan sa imong bana o imong asawa mo. Kuan na lang bisan anak na nimo. Lima na kabuok. Dagko na. Pagikan nimo dire sa kakatuig kapin ng kaluha. Karon mouli ka. Unsa na kang tuiga dihan gikan dire wa ka gyapon mouli.
Okay, Ting, Ting, na rinig mo, napanood mo yung istorya ng mama mo. Eh, kawawa na mama, eh, matanda na tong mama mo. Ito, mamitik nga tipalo para makapamingwit ugma pohon.
Oo. Ugma na ko ma'am Maso.
Oh, pa. Oh. Makapamingwit ugma pohon para may ma tustos lang siya pambiling bigas-bigas, uh, kung ano pang gasto sa panimalay. Uh, ulitin ko, kung asa kuno ka karon, magpa muuli ka na niya, magpakuan ka sa ila ma, para mabalitaan ka kung asa ka.
Oh, sige, salamat. Muuli ka usa. Mabalita ug asa ka dapita karon nga lugar.
Oo. Oo.
Kay wa man gay ka magtawag-tawag sa maguwang diha.
Napa siya magwang.
Oo.
Asa?
Ang kanang akong puy-an diha karon ba?
Akin eh, ka, ka, kani din eh.
Kandodong, kandodong.
Oo, mao.
Tuwa man na siya dito kay ay kaduha na to niyang balik karon, kontrata na to iya tulo ka tuig. Pagka tulo to ka tuig muuli na pud siya.
Ah. Oo. Inang lang mauli gyud sila kay para malaman kung asa na siya dapit.
Ug asa dapita.
Oo. Oh, sige nang, dahil pa maka mapanood niya to.
Oh, sige, salamat ah.
Eh, Marites uh, Batikan Pisco.
Pisko.
Okay, sige, salamat.
Sige.
Ah.
Umungutang sugat diha.
Uh, oh. Ah, niya, di naka Ito yung ito yung kalagayan ng Punta Gracia ngayon. Ito, busy-busy itong mga mangingisda sa paghinlo, pagkay, kay kung tawagin dito sa amin. Pagkay sa mga lambat panty nila.
Kamo aba. Dagay na tingaba na kamaw ba day kuno kumupuna buang mo. Ito. <laughs> Mananagat. Alam.
Ito.
Kamo do kumupuna do. Ang ito niyo.
Ito yung lambat ng pinsan ko.
Dako ta sa baybay.
Anim na ano daw to, anim na banata. Ibig sabihin, anim na pirasong putol-putol to, pero sa isang banata, kung tawagin, tag, pila ka dupa, Loy? Sa isang banata?
Tinta?
Ha?
Si Tinta.
Sa isang banata? Oh. Unom ka piraso, unom nga tag setenta, seventy kadupa ang lambat nila. Ito yung nilalatag nila araw-araw tuwing ay, tuwing madaling araw hanggang alas siyete ng umaga. Nilalatag nila sa laot.
Malagat sa hapon.
Hindi pa alam kung yung nilalatagan nila kung may nakakasabit na bato o
Matag sa una ba, itong sagol kasaw ng pagapa ba?
o ano yung kahoy na sabitan.
Nawagi karon
Delikado to, eh, delikado tong ano nila, yung trabaho nila.
Namo ni Ipi sa una oh. Danutan. Danutan. Danutan no, ano no? Diha oh, diha sa kuan ba? Ila ni Guardian diha kapita.
Kung minsan itong lambat nila na sasabit sa ilalim ng dagat na ano na iiwan, kawawa naman.
Danutan na diha mo. Danutan na kining kuan. Danutan. Dili ni Mora, nambara. Ang budbudag po ba? Bubungan.
Sa isang ano isang banata nito seventy kadipa na anim na banata.
Bubungan. Kalma na hapon.
Di mahaba-haba talaga ito. Yan oh, itong nakikita natin sa may kalayuan, yan yung pier na ginagawa nung kwa quarry dyan sa Punta Gracia.
Karaan naman kain ni mapataw ni. Ha? No? Tag-og na ni.
Itong quarry dyan na iniistakan ng mga buhangin at graba, yan yung lupa na pag-ari ng tatay namin.
Di. Di ni matumba. Kaya nagbago nga pataw karon nga. Di ni L P.
Yan o.
Kuan ni G R. Nay uban L P.
Be, mapunta nga. Loy, sandali ah, pupunta ako doon. Hintayin mo ako.
Ang buntag dong. Oh. Oh, naka-vlog tayo ha. <laughs> Ah, panoorin nyo na lang sa YouTube.
Oh. Nagat ni ayo.
Oh, lagi. Oh. Ito yung tabi ng dagat ng Punta Gracia. Ganda. Malinaw. May buntag. Mga karaang linggo, ito yung winasiwas ng habagat. Ito yung ginagawa nilang kalsada, oh. Nasira. Ginagawa nilang kalsada hanggang doon, patawid. Ginagawa nilang kalsada. Ang dumadaan dito, mga backhoe, uh, payloader, dump truck. Dito, yung mga hinahakot nila na mga graba at buhangin dito dumadaan. Dito ma makikita nyo yung yung mga kabahayan ito. Tabi na ng ano mismo. Nung tabi ng dagat, nung kapanahonan ng habagat. Ito, kinakain ng dagat tong lugar na to. Ay buntag! Ito, tindahan na tabi ng dagat. Likod nito, ah, mga pamangkin ko. Ma- mamaya ikot tayo dyan. Yung mga bata naliligo dahil wala nang alon. Hindi na malaki ang alon. Nandito tayo mismo ngayon tab- katabi, tabing-tabi ng dagat sa damp- dalampasigan mismo. Ito, makikita natin yung structure, ang ito waiting shed na napinsala ng habagat, sinira ng habagat.
Ito. Ito yung mga naipon na mga graba at buhangin na ginagawa nitong quarry dito. Ito. Itong lupa na to, dito pinanganak ang panganay at pangalawa kong anak. Dito, dito sa lugar na to. Ang lupa na ito ay pag-ari ng tatay ko, ama namin. Tapos ngayon, pinagkakitaan ng nagkakwari dito. Ito ngayong ano, ito ngayong ginagawa nilang pantalan, pier. Ito. Dito tayo ngayon sa pupuntahan natin yung ginagawang pier. Dito. Pakita muna natin tong, papakita ko muna sa inyo tong pinanggalingang ilog. Tong ilog na to, dito ako nangingisda nung araw, araw gabi. Oh. Yan yung tulay ng Punta Gracia, patawid ng Tubay Town. Ito yung ilog na dating tinatambayan ko dito. Dito ako nangingisda araw at gabi. Papunta rito sa Sabang, sa Sabangan. Ito. Pupuntahan natin, may namimingwit. Titignan natin kung anong isda na kukuha.
Ito yung dalampasigan ng Punta Gracia na sinira ng habagat. Butin lang ngayon, medyo malinaw na. Ngayon, aakyat tayo dito sa ginagawa nilang pier. Ito, laking ano to, laking structure. Pwedeng lumapag ang helicopter dito. Para kasing laki ng runway ng seven fleet na barko. Ito, oh. Pwedeng eroplano dito tumakbo. Kaya lang maikli lang. Helicopter pwede. Daka na dak. Kuha dong. Unsa da?
Auman.
Ah, puga. Puga. Paborito ko na din una, ni, unang panahon, paborito ko yung isda na yan. Oo. Mao ni teritoryo nako sa una, pero dili dili ingon ani ang itsura. Wala pa ning pier na eh. Tanaw na ko dong ha. Itong nahuli niya oh. Puga. Puga. Duha pa kabuok. Sasama kita sa vlog dong ha. Singa mo dong? Oh.
Ban.
Ha?
Siban.
Iban. Oh, shout out.
Oh, taga R T R.
Taga R T R ka? Ah, taga R T R. Ah, ni abot tirik pa masolba sa pier sa Sabang ng Tubay.
Taga dire ka, sir.
Taga diri ko. Katong unang panahon bago kong nag-asawa, naa dihang balay nako. Nang balay nako da duha ka anak nako diha panganak.
Oh.
Yung panganay og ikaduha. Ya, yang lugurahan na yan. Kay kaning yuta ang tagiyaan ni tatay nako.
Mga daghan man diri, mga Luison, mga huna.
Butoy ang pinaka, kami ang pinaka original dire.
Butoy. Butoy.
Butoy.
Ah, parente mo Noel Butoy.
Noel taga Pook.
Oh.
Oo, masta taga Pook asinan Butoy mga parente ko ra.
Pelisardo Butoy.
Pelisardo, aga Pelisardo ka ng teacher. Retire na. Sila Manuel Alejandro. So, magsuon sila.
Amigo ni Noel Butoy.
Oo, ay. Ah, masuruyan ko na usahay. Oo.
Dugay ko sa Manila, forty anyos. Karon pa ko kabalik. Nakos Kabayuan nagpuyo, dong.
Kuya
Hmm. Wala, pobre lang gyapon pero nakoy balay ng kaugalingon sa Kabaywa. Wala, wala pa mahuman.
Ang inyong mga inyong mga erhensya dire. Ana ra gyapon.
Na, ara kay ni amay papel ini. Ako man ni kuan sa lungsod. Na oh, ma, ito yung Punta Gracia na winasiwas ng habagat nung nakaraang linggo. Oh, kawawa tong mga kabahayan dito. Ayan, ito lum lumiit na oh. Ha? Igsuon sa amahan ni Basin. Ay si ang asa ang tatay ni Noel Butoy ako kasayod. Pero ang mga igsuon sa akong tatay kaila kaila ko. Pero alam ko parente naman ng Noel. Butoy man. Nga parente na mo na. Pelisardo. Yan. Yan oh, may itong kabila, ito yung Tubay. Yan, may mga dumadaan na, papunta na sa opisina yan sa Tubay Town. Tatrabaho na yan sila. Desa ko dong. Thank you, thank you. Panoorin mo na lang to sa YouTube. <laughs>
Paano sa YouTube sir?
Papa Romy T V. Papa Romy T V. Oo. Panoorin mo to para makita mo yung sarili mo. <laughs> Huwag mong kalimutan. Salamat, salamat. Ito yung pier nila na, na biyak-biyak na oh. Dahil sa malalakas ng alon nung araw. Pero mag, pwede pa ito. Pwede pa ito. Dito tayo. Ikot tayo. Nakaremedyo mo dong. Nakakuha mo? Ah, hinay po. Sila bobong po dito. Dua kilo ra.
Kinsa man ka anak dong?
Berto.
Ha?
Risa.
Risa. Oy, si Risa gikan sa balay tong gapon ako sa kadlaw. Risa Doming? Okay. Ato bang dong be kay aron makita ka sa <laughs> Panoorin niyo sa YouTube.
Sa YouTube ni mo dai.
Papa Romy T V dong, subscribe mo. Oo. Oh, wow, punain ni na. Sayang naman lusot ng limbahon.
Ay, kanay kapon.
Ah. Pila ba pa? Oh, di ki- kinahanglan gyud may ay- ayuda para may pambiling nylon.
Sa ora na. Mupunaan ni mo ni madaan mata-matahon.
Wala, tapak lang gyud na dong. Pila din ni kabanata? Oh. Maayo. Sige dong, dire sa ko. Inay mo mama na naka-vlog ka. <laughs> Kalimutan pa sa, sayang ma kay i-upload ko ito mamaya para makita kayo. Wala ba kayong i-shout out sa ibang bansa? O asa? Sa Manapa. Ako na taga Manapa kay sa mga taga Manapa. Shout out. Dili ko na kayo panganlan tanan kayo wa na ko kailan ninyo, nakalimutan ko ninyo. Pero kung nakaila mo ni Risa Doming niya mga bata nagkay og panty panlimbahon, uh, looy in town, wa sila kakuha, wa ayo. Pila ka balyos niyo pambotong?
Ay, kahit ini siya ra.
Ah, pwede na. Hina, ma mayon ta makapalit ko ngayon ana ba? May na panagigihan ba?
Oo.
Sige, dire sa kudong. Na diha Risa. Ah, unya basig mo gawas to. Itong ito yung kahimtang ng ito yung kalagayan ng Punta Gracia. Ito. Ikot tayo dito sa kabila. Ito yung tinapok-tapok na na buhangin at saka graba. Ikot tayo. Pupunta tayo doon sa sa kalsada.
Pwede pa pala dito magbahay. Eh. Balang araw magpapatayo tayo dito ng kubo-kubo. Ito yung heavy equipment nila, oh. <coughs> Ito yung mga stockpiling nila ng mga buhangin.